Nandito na naman si Oka mga madi. Ngayon ay lulutuin natin ay pandesal. Na wala namang lingaw si Oka guys kasi walang trabaho.
L.
Nagtingin-tingin lang, research lang si Oka guys kung paano magluto ng pandesal.
L.
Kakailanganin pala natin ay one cup of milk. Dahil wala kaming Bear Brand, so ang ginamit ni Oka ay fresh milk.
Your
Make sure ko pa talaga yung yeast pero binuhos ko lang naman, chares.
Eh,
Atin lang din ang i-stir, stir guys para maghalo yung ating yeast. Syempre meron na din tayong egg. So one egg lang nilagay ni Oka. Syempre same procedure lang din. So halu-haluin.
L.
Social tayo ngayon, meron po tayong butter. Meron po kami available na butter.
R.
So salted butter po siya guys. So hindi na rin ako naglagay ng salt. One stick lang ang gagamitin natin guys. Enough para sa ating pandesal.
Sal.
Halu-haluin lang din natin yan guys. At maya-maya budburan lang din natin yan ng harina.
Siyempre,
Before natin lalagyan ng harina, lalagyan muna natin ng sugar, which is one fourth cup lang po na sugar ang lagay natin.
So, sa paggawa po ng pandesal guys ay hindi po kailangan na matamis.
Kailangan
Tamang-tama lang talaga ang timpla. Lalagay na po tayo ng three and a half cups of uh, harina.
So usually ganyan po talaga ang measurement ng paggawa ng pandesal.
And half cups lang po na harina kasi yun lang din ang nakita ko sa pagre-research ko guys.
Yun natin na yung halu-haluin. So gumamit nga pala ako ng kutsara pero mamaya gagamitan ko rin ng kamay.
O,
Diba nagsasayang lang ako ng oras? Alright, so continue lang natin yan sa paghalo-halo guys hanggang sa maghalo na talaga yan sa lahat. Charis.
yun na nga guys, o ito na yung ating dough. So malapit na yung matapos sa paghalo-halo niyan guys.
Dahil nga ay natapos ko na sa, sa paghalo-halo guys, so maglagay po tayo ng two tablespoons of corn oil dito sa ating bowl para hindi magdikit pong ating dough na ilalagay.
Yan. So yun
Guys, so kailangan makuts po siya ng oil para hindi po siya magdikit.
ay
Kailangan nating tumubo po ang ating dough, so atin po yang kakabiran ng ating, kakabiran po natin siya ng food wrap na hindi makapasok yung hangin.
alright.
So hayaan lang po natin siyang tumubo ng at least one hour.
Maliit.
Pa siya ngayon dito guys, maya-maya maglaki na rin yan.
Right, so tapos ng ating one hour. So nandito na po ang ating dough. Tumubo na po siya guys.
Ngayon guys, gagamit po tayo ng another harina powder. Imasa na naman natin dito ang ating dough. Sana natin guys at ilagay na natin sa ating chopping board.
Dahil nag-volume
Na po ang ating dough, so kailangan natin siyang pisilin para lumabas po yung hangin na nandoon sa loob. This moment, so atin na din yung i-slice ng paliit-liit.
no ko murag kog true chares, pero maya-maya magugulat kayo anong mangyayari sa pandesal ko.
Ngayon, tapos na ako sa pagliit-liit ng aking pandesal.
Yun,
Meron po akong breadcrumbs, chares. So bread nga pala namin yan guys. So biniblender ko lang.
po natin ang ating pandesal ng ating breadcrumbs.
Murag yung true, pero ambot lang ani unsa kay resulta ani unya. Namiss ko talaga ang pagkain ng Pinas, lalong-lalo ng pandesal oy, parisan og kape. O yung kape na walang halong creamer. Na nga, so nasalang na natin sa ating oven. So, malapit nang maluto.
Ito.
Ito namang banda ay luto na talaga siya, chares.
Ngayon,
Introducing ang aking homemade pandesal ni Oka.
ito na, oh my God,
Pagtilaw nako, murag bato <laughs> gay kaayo. Talaga makuha-kuha guys kung paano talaga gawin ang pandesal.
yung
Ni-research ko, ganun-ganun naman talaga ang pagluto. Pero yung pagluluto ko guys, hindi ko alam kung anong kulang. Bakit gahi kaayo. Guys, nag-i-enjoy naman din si Diwa guys. Oy no, tingnan nyo naman oh, nagkain naman din ang anak ko guys.
anyways.
Salamat sa panunood. Thank you for watching.